Madami na kayo dito.
Yes, good morning mga ka-adventure. Oh. Dito tayo ngayon sa Bocaue dito. May nag-uumpisa ng nagbibenta ng mga, ano tawag dito sir? Mga mga vintage na mga gamit ng mga personal na mga gamit ito mga master, no?
Mga relo, mga original na relo, oh.
Mga ka-adventure. Oh. Ito, sir, anong pangalan mo sir?
Ah, Kuya Michael.
Si Kuya Michael, yan, dito yan sa Bocaue. Sila no, ah, nag-umpisa magbenta rito sa Bocaue ng mga ganitong ah, personal na mga gamit sa ito yung parang burautan nito dito mga master, oh, mga ka-adventure.
Sige, gawa tayo ng content ngayon. Para ma-upload ko na mamaya sa ano. Sa Bura, ano mo? Manong Win.
Oh. Kuya Michael, anong meron ka dito magagandang mga
Me, eto, maganda tong swatch na to. Binibe, binibenta ko lang to ng one seven.
one seven SWAT?
Limited edition, oh. Ganda, oh.
Ah, ano ito pang babae?
Sariwa. Pwede pang babae, pwede pang lalaki. Kasi malaki siya, eh.
Okay. one seven?
Oo, one seven.
Okay.
Meron tayong Rado na, ano, sapphire glass.
Sapphire glass, yan oh.
Oo, sapphire to.
Hindi yan nagagasgas, no?
Scratch proof to, oh. Binibenta ko lang to ng ano, sais.
six thousand.
Oo. Meron tayong ano, Gucci.
Oh.
Binibenta ko lang to ng siyete.
Gucci, tingnan nga natin.
Gucci, urig.
seven thousand, pambabae, oh.
Oo. Pambabae, oh.
Yan mga ka-adventure, oh.
Mahal sa mall to, nasa thirty million.
Ay, ganun. Mm.
Oo. Meron tayong Invicta.
Ito, maganda yan mga ka-adventure, oh.
Oo. Invicta, three five.
Ano yan? Invicta.
Oo.
three,
Swiss. Makina niya pang ano, pantisot.
three five.
Oo, three five.
Oh, mga ka-adventure, oh, dito.
Ito, Zodiac.
Zodiac, yan, oh.
Oo.
Magkano sa Zodiac mo?
Benta ko lang ng three five yan.
three five.
Oo.
Tapos may ano ka pa, mga ano ba ito? Ano ba tawag dito?
Mga Seiko, Seiko Diver, five K.
Seiko Diver. Magkano yan? five K.
Oo, bahat lahat ng items natin, urig ha, wala tayong fake.
Okay, mga mga ka-adventure.
Oo.
Sa, meron ka mga Ray-Ban dito, no?
Oo. Mga Ray-Ban natin, nag, ano, ah, itong Matrix, three five lang yan.
Matrix, slightly used yun, no?
Oo. Slightly used, pero sariwa, oh, halos bago pa, oh.
Oo. three five yan mga ka-adventure,
Oo.
Ito yung G-Shock muna to.
oh.
Eh, yung G-Shock natin, one five lang yan.
Ah, sa G-Shock mga ka-adventure, oh.
Oo. Oo.
three five lang to. Oh, one five.
Ay, one five. one five.
Oo.
Itong changeable natin na Ray-Ban, benta ko lang to ng four K.
G-Shock.
May case to.
Ah, napapalitan ng ano yan?
Oo, nag-ano to, pagka walang araw, nagla-light siya.
Ah, yung ano, yung nagpapalit ng kulay.
Oo. Oo, kala mo yung reading glasses lang siya, pero pagka maaraw, yun, nag-itim, oh.
Okay. Oo, pagka tinamaan ng araw ito, nag, nagda-dark siya.
Changeable, ayan. Oo, changeable siya.
Oo. Dito, magkano ito?
And shooter, four K.
four K shooter.
Oo, shooter.
Ray-Ban shooter, yan, oh.
May case din yan.
Ah, may mga case ito.
Oo.
Ito yung mga personal gamit ni Kuya Michael, mga ka-adventure, oh.
Itong Cobra natin, three five lang to.
Ay, ito yung gamit ni ano, Cobra.
Oh, Cobra, kulay itim.
Kay Stallone yata to, di ba?
Oo, oo, oh, ganon. Tawag nila dyan, Cobra.
Gamit ni Sylvester Stallone, mga master, sa Cobra, oh.
Oo. B L yan din sa B L. Kasi, kasi sa mga nakakaintindi ng Ray-Ban, pag sinabing B L, alam na nila yon.
Ayun, oo.
Oo. B L. B L din.
Yun yung ano pala pag B L.
Oo.
Oo. Magkano yan sa B L na yan, Kuya Michael?
three five.
three five.
Oo, yung Cobra natin.
Cobra. Gamit ni Sylvester Stallone to sa ano mga adventure, oh.
Oo.
Sa Cobra, oh. Yung pelikula noon.
Minsan meron pa nga tayong ano eh, yung gamit ni ano eh, ni MacArthur eh, kaya lang mahal yung mga ganun.
Ay, oo, yung mga Ray-Ban ni MacArthur na yun, oo.
Diamond Heart. Diamond, ano, di ba Diamond Heart yun?
Dito sa isa na to. Ano ito?
Ayan, ano, ah, ah, two five lang yan.
Ah, okay.
Oo.
two five lang ito, Ray-Ban na to. Ano itong isa na to, Kuya Michael?
Oo, kulay brown. Ah, Citizen Eco Drive.
Citizen Eco Drive. Magkano naman ito?
Oo. two five lang yan.
two five lang pala ito, mga ka-adventure, oh.
Oo.
Okay.
Mm.
Ito, ito kaya, Michael, ito, ano ito?
Ito, ano, ah, four K yan. Kaya lang, naka-reserve na.
Ah, naka-reserve na ito.
Oo, na-reserve na yan. Kanina lang. Wala ba?
Bulova.
Oo. Nag-down na kasi.
Yan, oh. Yan, okay.
Okay.
Ito mga ka-adventure, ito talaga yung Cobra na Ray-Ban ni Kuya Michael, oh. Kuya Michael, invite mo sila sa Bocaue. Ikaw ang nag-umpisa dito sa Bocaue.
Oo. Hello, ah, punta kayo sa Bocaue. Ah, every Friday, ah, lagi akong maraming items, mga bago. Kung may gusto kayo, ah, punta lang kayo dito o kaya i-text nyo ako o kaya sa Messenger, P M nyo ako.
Anong number mo, Kuya Michael?
Ah, zero nine eight one, two four zero, nine zero six three. Sa Messenger ko naman, Michael E.
Okay, yan.
Paraon. Naka-blazer ako na brown, tapos sa likod may, may kotse. Yun yung ano ko.
Okay. Bukod dito sa Bocaue, Kuya Michael, saan ka pa nagtitinda uh, nito?
Ah, online talaga kami. Online selling. Pag nagbebenta lang ako ng aso dito, dinadala ko lang tong mga re-, relo ko tsaka Ray-Ban.
Ah, ito yung first time.
Ano yung pinaka Ito talaga yung Michael E.
Ano F B nyo, boss?
Paraon.
First time mo magdala dito sa Bocaue ng ano?
Oo. Ah, pangatlong beses na.
Ah, pangatlong beses na. Eh,
Maraming bumibili. Ngayon, naka walong relo na ako ngayon eh.
ay, ayos pala, ano?
Oo, mga, mga malalayo pa, mga taga Ilocos kasi napanood na nila ako, dumayo lang sila dito para bumili ng relo.
Okay, okay. Mga ka-adventure, sa sunod na Friday, pasyal ulit kayo dito sa Bocaue.
Oo.
At uh, hanapin nyo si Kuya Michael dito. Makikita nyo mga magagandang mga items ni Kuya Michael. Ito ay mga slightly used na talagang quality pa, oh. May ano rin ito. May, may amount din talaga ito, oh.
Oo.
Ito yung Facebook ko.
Mga original. Ay, paano na yung F B?
Oh.
Ito yung F B nila mga idol.
Yan. Pag may pinapahanap kayong relo, tag or ano, mas high-end, meron din tayong ano, makukuhaan.
Michael A. Paraon.
Basta P M nyo lang ako. Mga vintage na relo, meron din tayo. Marami pa akong relo, nasa bahay, hindi ko lang dinadala dito.
Okay, sige Kuya Michael, salamat ha.
Uh, thank you.
Okay.